Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Good day to all of you, Luzon, Visayas, Mindanao. This morning, I wish a good day to our avid followers here in our C A C G B program or Civilian Anti-Crime Group Epifaniolabrador. And of course, our discussion would not be complete if we could not thank our uh, new subscribers. Thank you very much to all my new subscribers. At syempre, pinasasalamatan din po natin ano, yung mga kababayan natin na patuloy po na nagdarasal o nananalangin para po sa inyong lingkod. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, pasalamatan na na rin na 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 na. Uh, at syempre, pasalamatan na rin po natin yung ating mga disclaimer. Diba? Yung mahilig magpapansin dito sa ating programa. Uh, diba? Oh, kasi biro mo ba, sinasama pa tayo sa G C nila. Oh, gusto yata magpapansin. O baka naman na dahil tama tayo kaya nagpapapansin. Eh, sabi nga pagka guilty, ayan, para kinikiliti yung mga puwit niyan, pati mga daliri, tsaka mga ano, mga dila. Di ba? Eh alam naman natin pag hindi guilty, baliwala sa kanila yan. Pero pagka guilty, eh alam mo na. Di ba? Siguro nga tama yung lahat na sinasabi natin dito. O, eh, biro mo ba naman, di ba? May kasabihan naman talaga tayo. Eh pag hindi totoo, huwag mong pansinin. Pag hindi totoo, baliwalain mo. Abay sa reaksyon ng mga tolongges na ito, eh bato-bato sa langit, alam na nila kung sino yun. Abay, nagpapapansin tong mga tolongges na eray. O siya, abay nagpapakilala lang, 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 nagpapakilala lang, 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 nagpapakilala lang, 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 kayo. Na kayo ay mga, ano, Guilty. O, di ba? O, eh, mga kababayan, eh, alam na natin, di ba? Eh, kung hindi guilty, hindi ganun mag-react itong mga ere. Wow. Sasabihin na eh, yeah, nek-nek ninyo. Wow, di ba? Sabi, nagpapapansin ho, maging sa aking uh, Facebook Live. Nagpapapansin maging sa aking ano. Oh. Ay talaga, may kasabihan nga, kapag totoo ang sinasabi mo, pag guilty ang isang tao, abay magkaano yan, magdadadakdak yan. Abay kung ano-ano nang sinasabi eh, ano pa mga pananakaw. Eh akala naman siguro na ako'y takot. Di ba? Inapulbos na nga tayo sa kakapanakot. Kung sa, Biya, sa Bisaya pa, itong panakot na ito, iano ko na to sa baboy. Iano ko na rin sa niluluto kong ano, sinigang. Eh panakot eh. Eh doon sa mga Bisaya, nagigets nila ibig sabihin ko. Okay mga kababayan, sa ating pagpapatuloy, pag-uusapan po natin ngayon, eto ngang, ha? Usapin patungkol po dito kay Arnie Teves na kung saan naalaman po ni Remulla at ang ating gobyerno na ito ngang si Arnie Teves ay nagtayo na pala ng bahay doon sa Timor-Leste. Ha? Ayon po sa intelligent report. Ang tanong, alam nyo na lahat-lahat, nandun pala nagbabahay, paano nakapagtayo ng bahay yan dyan? Diba? Sa loob pala ng ilang buwan, akala ba namin eh, nung unang mga buwan pa lang eh, tinitignan nyo na dyan sa Timor-Leste kung saan nagtatago yun si Arnie Teves, eh bakit naman ngayon ay nakapagtayo pa ng bahay? Di po ba? O ngayon, eh, total, tiyak na rin naman ninyo na itong si Arnie Teves nga ay nagtatayo ng bahay dyan sa Timor-Leste na kung saan humingi pa nga ito ng tinatawag na political uh, ano, asylum ba yun? Oh, ang problema, hindi pinagbigyan. Pero ang nakakapagtaka, hindi siya pinagbigyan. Pero paano, paano siya nagkaroon ng lakas ng loob na siya ay makapagtayo ng bahay doon sa Timor-Leste? Eh nakakapagduda naman yan. Pwede ba yun? Ewan ko lang ako pwede yun ha, na hindi ka naman binigyan ng ano na maging uh, residente dyan sa Timor-Leste, pero hinayaan ka magtayo ng bahay. Hinayaan ka makabili ng lupa. Eh ano ba talaga dyan ang totoo? Diba mga kababayan? Si nakakapagduda talaga, ida dapat ibigyan yan ng ano. Kasi marami sa mga kababayan natin ngayon na nagtatanong at nakakapagtaka talaga. Hindi siya binigyan ng political asylum pero pinag- hinayaan siya na magtayo ng bahay at makabili ng lupa doon.
Diba? Eh, pagkakaalam ko, hindi ka pwedeng uh, magtayo ng bahay dyan o makabili ng, ng lupa o makabili ng bahay kung ikaw ay hindi hinahayaan, ay hindi binibigyan ng karapatan na manirahan dyan bilang residente ng lugar na yan. Maliban na lang kung ikaw ay nakapag-asawa ng taga dyan. Maliban na lang siguro kung nag-asawa itong si Arnie Teves doon ng babae na taga doon. Oh, di ba? Um, baka nga. Di ba? O maaring may binayaran silang babae na taga doon uh, para magpakasal sila. Ewan ko lang kung pwedeng ikasal yung kasal na dito sa Pilipinas tapos doon magpapa... Hindi ko lang alam eh. Oh, maliban na lang siguro kasi may ibang bansang ganun na kinukonsider nila yung isang uh, isang tao kapag ka ang as- naasawa dito ay mismong taga kanila. Kagaya nung Kano, pupunta dito sa atin, dito magpapakasal, so magiging citizen na dito yan, mga ano lang, may, may konting proseso lang na gagawin. Eh parang ganun yata ang ginawa nito ni Arnie Teves, kaya siya nakapagtayo ng bahay doon o nakabili ng lupa. Ewan ko lang ha, sa aking palagay lamang ho ito. Ewan ko lang ho sa iba nating mga kababayan. Eh pero ha, ang bilis ha. Iba talaga nagagawa ng pera. Ilang buwan lang ang lumipas, may lupa't bahay na si Arnie Teves doon sa Timor-Leste. Kahit na ang kanyang buhay dito sa Pilipinas ay nagkapeste-peste. Uh, pati mga tao niya nagkaleche-leche. Uh, kahit na ang buhay niya hindi nakatulad dati. Uh, siguro doon, nakapag-asawa siya ng isang babae para siya mabigyan ng karapatan ng mapagtayo ng kanyang uh, bagong tahanan at makabili ng lupa. Siguro yan nga ang kanyang ginawa. O baka naman may tumulong sa kanya. Di po ba? O baka naman may isang kaibigan siya doon na contact niya. Hindi naman pupunta ng Timor-Leste tsaka hindi maglalakas loob na pumunta yan doon kung wala siyang kakilalang Pinoy o tumutulong sa kanya. Eh hindi natin alam kasi ang, ang makakaalam lang talaga niyan yung mga nagiging kasabwat niya. Ngayon, ah, uh, doon naman sa nagiging kasabwat niya, sana magkaroon po din ng karapatang parusa para sa mga katulad niyan na kung saan kinukonsinte. Kung sa bagay, malamang ang mga tumutulong dito, kapwa rin niya politiko o mga tauhan niya ba? Kung politiko ito, ay dapat managot din ito. E pinagbabawal ho, lalong-lalo na sa ating saligang batas, na kung ang isang uh, wanted ay tinutulungan na magtago ng kahit sino man. Di po ba? Dala, uh, sa tingin ko lalabas at lalabas ang katotohanan. Pero ganoon pa man, tulad nga po ng pinangako nito ni Remulla, na sa lalong madaling panahon ay mahuhuli ho itong si Arnie Teves. Ah, sa pamamagitan o bisa ho ng warrant of arrest na pinalabas po ng korte dyan sa Dumaguete City.
Kaya mga kababayan, eh, asahan ho natin, no? At uh, salamat kasi uh, tukoy na yung mga pwede niyang uh, mga nakaraang araw, eh, binanggit ni Remulla. Uh, tatlong lugar, nabanggit yun yung lugar ng Thailand. O, ano pa ba yung isa? 'Di ba? Pa Hong Kong yata yung nabanggit doon. So, sana ho eh, ano nila yung sinasakyan nito, tapos yung passport nito. Ah, may passport ba ang demonyo? Kung sa bagay, yung baboy nga may passport na eh. O, di ba? So mga kababayan, sa nangyayari hong ito na napakabilis po ng resulta ng paghahanap kay Arnie Teves, ang tanong, kabisadong kabisado nila kung saan nagpupupunta itong si Arnie Teves. Ang tanong, kailan ba nila ito dadamputin? Baka naman magmukhang isda itong si Arnie Teves sa loob ng aquarium na tinitignan lang. O magmukhang larawan ito na nakasabit sa dingding at tinitignan-tignan lang na pwede namang hawakan. Di po ba? Eh sana ho, hindi magmukhang isda sa aquarium itong si Arnie Teves. Eh mabuti pa nga yung isda sa aquarium, anytime pwedeng kunin. Eh itong si Arnie Teves, hindi ko maintindihan ito. Alam, alam na alam na lahat. Pati yung pagbili ng bahay. Pero ang tanong, anong ginagawa ng, uh, ng ating uh, international police? Ha? Eh, eh sa totoo lang, alam na pala nila nandoon eh. Dapat matagal na ang isang araw, dalawang araw, tatlong araw para malaman nila. O ba't hindi sila makipag-ugnayan doon sa Timor-Leste? O, eh problema, kung meron nang nabayaran doon si Arnie Teves na poprotekta sa kanya, na magtatago sa kanya. Eh alam naman nating lahat na malaki ho ang nagagawa ng pera. Hindi, sinasabi ko lang ho yung totoo. Diba? O, pwede naman papalitan ni Arnie Teves yung pera niya na ano, pera ng Timor-Leste. At doon siya mamahagi ng pera para lang ma- makabuo na naman siya ng kanyang mga magiging aso. Magiging tuta. Diba? O, magiging alagad niya. Hindi malayong mangyari yun. Siyempre sa mga katulad ni Arnie Teves at maghahanap at maghahanap yan ng mga tuta o magiging aso niya para meron siyang uh, proteksyon. Di po ba? O malamang baka doon pa nag-hire yan ng mga bago niyang mga hard killer. O baka doon mga pulis doon, ibinayaran na rin niya isa-isa.
Hindi po malayong mangyari yan sapagkat yan pong estilo ni Arnie Teves kahit saan siya magpunta. Basta may pera yan, yan at yan pa rin ang kanyang magiging estilo. Di po ba? Hindi malayong mangyari na ganyan pa rin ang kanyang magiging estilo kung saan man siya naroroon sapagkat alam niya na dito sa mundo, ang tao pwedeng baguhin ang kanyang pananaw sa buhay, ang pwedeng bilhin yung kanyang prinsipyo, pwedeng bilhin yung kanyang pagkatao sa pamamagitan lamang ng limpak-limpak na salapi. Kaya sana lang, eh wala siyang mga tao doon o mga tao na nasa gobyerno na nadudoon sa Timor-Leste na nabayaran niya na, na maaring maging proteksyon niya para siya ay hindi mahuli ng ating uh, uh, mga otoridad. Diba? Kasi nakikita ko dito, parang alanganin ho, parang uh, mahina sa ano ang ating ano eh. Samantalang yung Amerika, kahit pa sa loob mismo ng lugar ng, kagaya nung kay Bin Laden, di ba? Kung mapapanood natin, dahil nga sa si Bin Laden ay may warrant of arrest na, mismo pinasok ng ating uh, mga tropa ah, doon sa U S yung uh, mismong lugar ni Bin Laden at nakuha si Bin Laden, buhay man o patay. Diba? Sana maging ganun yung ating mga otoridad. Ah? Eh, eh, alam ko kasi, uh, depende rin kasi eh, kapag ka hindi masyadong sinuporta. Siyempre, mahirap naman lumakad yung ating mga tropa kung walang saktong budget. Nagtataka nga ako dito eh. Si Bantag meron ng uh, ano, patong sa ulo, pero itong si Arnie Teves wala pa. Eh samantalang kung paramihan lang ng pinatay, karumal-drumal na, drumal-drumal, karumal-dumal na krimen ang ginawa, mas marami namang krimen na ginawa itong si Arnie Teves. Eh si Bantag hindi naman terrorist uh, leader eh. Pero may patong. Ha? Pero itong si Arnie Teves na terrorist leader, ha? At limpak, ah, limpak-limpak tuloy. Ang dami ng taong pinapatay, pero bakit walang patong? Diyan kayo magtaka, mga minamahal kong mga kababayan. Eh siguro ayaw nilang patungan itong si Arnie Teves dahil baka mamaya hindi pansinin yung patong nila kapag one point five lang o three million lang ang binigay. Kasi kung itong si Arnie Teves bilang isang uh, terrorist leader, no? Dapat dito patungan to mga thirty million o kahit ten million na lang. Oh. Pero ayaw ng gobyerno kasi gastos. Ah, di ba? Pero pag sa walang mga kwenta-kwentang project, go! Kahit pa bilyon-bilyon. Kahit na alam naman natin na yung hihingiin nila na budget na yan, ibubulsa lang nila.
Eh, di po ba? Eh, bato-bato sa langit. Eh, biro nyo, may ibang mga politiko dyan. Ang lakas manghingi, ang laki manghingi ng budget kuno para sa kanilang departamento. Pero pagdating ng panahon, pag sila ay sinulit, tinanong, abay mababalitaan mo na lang, wala palang pinatunguhan yung budget na hiningi niya. Pag hinanap mo naman, abay maraming mga paechas, paiikot-ikutin ka para mawala sa issue yung usapin tungkol sa nawawalang budget na ibinigay sa kanila. Tulad na lamang ho. Ha? O, halimbawa, bibigyan ko po kayo ng example, katulad na lamang po ng budget na binigay po. Ha? Dito po sa National I D. Anong nangyari? Nawala eh. Hindi ko nga po alam kung talagang matutuloy pa yung National I D na yan. Siguro mamamatay na lang yung uh, tinalaga nila dyan para mag-asikaso sa National uh, I D natin. Eh wala pa rin yung National I D natin. Eh sa totoo lang, magtatatlong taon na ho ako naghihintay, wala pa yung National I D namin. Ilan ho kami dito sa barangay namin? Di ba? Oh, ano nangyari? Walay pa rin. Oh. Kaya sabi ko nga, kapag yung uh, mga politiko no, gumagawa ng paraan, katulad na lamang ng mga congressman, hihingi ng budget para sa project, tinatatlo, gagamitin pa yung pangalan ng D P W H, yung, si, yung D I L G para lang maging tatlo yung kanyang uh, project. O, tapos yung dalawang uh, budget na para doon sa hiningi niya doon sa D I L G, maging doon sa tawag nito, sa nawala na tuloy sa isip ko, ang gulo niyo kasi. O, di ba? O, nabibigyan agad. Pero itong napakahalaga dahil ang usapin ho dito ay buhay ng ating mga kababayan, buhay ng isang opi-, uh, uh, public official katulad ni Gobernador Roel Ragay Degamo, eh para bagang takot sila magbigay ng patong sa ulo. Diba? Para ano? Para mapatagal? Para mahirapan? Para makagawa pa ng paraan itong si Arnie Teves kung paano siya magtatago? Ganun ba? Eh ganun ang nakikita ko mga kababayan eh. O biro mo, alam na, nasa Timor-Leste, alam na. Anong ginagawa? Eh kung gugustuhin nila yan na matagal ng isang araw para makapunta sila doon sa pamunuan mismo ng Timor-Leste at makipag-ugnayan sa mga opisyal doon para mahuli ng agaran itong si Arnie Teves. Pero ano nangyayari? Para nagiging laman lang siya ng ano eh, social media eh. Para sabihin lang na hindi natutulog itong si Remulla maging si Abalos. Hindi ka nga natutulog. Eh kumbaga, para ka naman nanonood ng sine. Para ka nanonood ng isda na sa loob ng ano, ng nawala na naman sa isip ko. Ha?
Para ka nanonood ng isda na nasa loob ng aquarium. Mga kababayan, sa totoo lang, hindi naman sa minamaliit natin ang kakayahan ng ating gobyerno. Pero mapapansin ho natin, ilang buwan na ba? Wala na nga sigurong, uh, wala na nga sigurong laman yung mga kapatid natin na nilibing. Lahat siguro yun ngayon, puro mga buto-buto na. As samantalang si Arnie Teves nasa labas pa. Samantalang si Henry Teves, ayun, nakangiti pa. Ha? Naging terorista na, terorista na lahat-lahat, pero nasa labas pa rin at buhay pa rin. Di po ba? Lahat ng sanga, bunga, hinuli na. Pero yung ugat at yung puno, wala pa. Ha? Parang yung joke lang ni ano yun eh. Ni Dos Compañeros. O, ang presidente ay magbibigay po ng bigas. Ha? Ang sako nandyan pa, ha? Andyan na, pero ang bigas wala pa. Hmm, di ba? Parang ganun lang mga minamahal kong mga kababayan. Alam niyo, sa totoo lang para sa akin mga kababayan, ano? I hope if Remulla and Abalos really want to resolve this matter about how Arnie Teves can be arrested, uh, they should uh, do what they have to do. If a budget is needed to arrest Arnie Teves, they should request the president. At nalalaman ko naman siguro, eh, siguro naghihintay lang yung ating presidente na lumapit si Remulla tsaka si Abalos. Kasi pag pinilit niya na hindi nyo na naman, hindi nyo naman talaga kaya, eh baka mamaya naghihintay lang na itong ating Pangulo, ano bang maitutulong ko sa inyo? Kasi busy yung Pangulo eh. Eh, pag pinilit niya na hindi niyo naman talaga kaya nang hindi, hindi nakakatulong ang presidente, matatagalan talaga tayo. Eh kung si Sara nga, walang kaabog-abog kung mag-request ng budget eh. Di ba? Eh kung si Sara nga eh, ilang billion ba hiningi niya? Meron nga nga gustong magsalita, hindi na nga hinayaan magsalita eh. Di ba? Ito pa kaya nang pinag-uusapan dito ay buhay ng tao. Di ba naalala ninyo nang, hingi, nang humingi itong si, si Sara Duterte ng ilang billion ba? Dalawa? two point two billion? Walang kaabog-abog. Ha? Samantalang yun nga, hindi naman talaga gagamitin sa, di ba? Ewan ko lang ha, kasi dami kasi nagrereklamo ngayon ng mga teacher, walang nakakarating sa kanila. Daming hinihingi ni Sara Duterte para daw sa edukasyon. Eh, ang dami nagrarally ngayon patungkol ho sa edukasyon.
Para daw sa mga teacher. Ang dami mga teacher nag-aarali dahil wala naman daw dumadating sa kanila na dagdag sweldo at wala nakakarating na mga ipinangako katulad doon ng laptop. Di ba? Eh dapat dito mag-request na itong si Remulla. O baka naman nahihiya. Baka naman na ayaw niyang sabihin ni ano ni Marcos, eh bakit kailangan? Akala ko ba magaling ka eh, nauubos pera ng gobyerno sa iyo eh. Siguro ganun na ayaw niyang ano, gusto niya talagang ipakita na kahit hindi gumamit ng pera, mahuhuli itong si Arnie Teves. Eh maganda naman kung ganun. At least, di ba, hindi tayo masyadong magagastosan. Pero kung sa tingin ninyo, eh talagang kinakailangan, eh maliliit nga na ano dyan eh, mga commander-commander, ba't nilalabasan nyo agad dyan ng mga ng patong? Meron pang four million, di ba? Ito pa kaya? Oh. Eh baka naman may pumipigil. O, maghanda kayo ng ano dyan sa Timor-Leste. Sabihin nyo, magbibigay kayo ng dalawang milyon sa sino man makakapagturo at makakahuli. Ewan ko lang kung hindi agad mahuhuli si Arnie Teves. Eh, hindi naman niya kontrolado ang Timor-Leste. Di po ba? Eh, pero pag matagal na siya dyan, eh, malamang papasaan pa din. Eh, talagang doon na patungo yan. Makukontrol at makukontrol niya yung mga nasa paligid niya. At baka dumating pa nga yung isang araw, maging congressman pa dun yan. Ewan ko lang ako pwede sa kanila yung, pili, yung taga-ibang bansa na manungkulan. Pero dito kasi sa atin, ang pinipili para manungkulan, yung pure talaga na Pilipino. Pero totoo, hindi naman Pilipino to si Arnie Teves eh. Hindi ko nga alam saan lupalop nang galing yung tsura nito. Diba? Kung maalala ninyo, pinakita natin picture dito, yung manok, yung ano niya, tsura niya parang manok na panabong. Oh. Eh, mga kababayan, ano, sana ho ay sa lalong madaling panahon ay makagawa po ng paraan itong si Remulla at si Abalos. Pag kailangan ng budget, humingi na ho kayo ng tulong sa presidente. Mahirap na po yung pipilitin natin, di ba? Kung yan naman po ay para ho sa ikalulutas ng suliraning ito patungkol nga po sa issue ng Degamo case, eh gawin nyo na po ang lahat. Hindi naman po sigurong Hindi naman po siguro na masama na lumapit kayo sa ating Pangulo at maiintindihan naman siguro niya yan. O, di ba? Kung walang budget yung uh, uh, D O J, o, para mabigyan ng pamasahe yung lahat ng pwedeng pumunta doon, o, humingi na kayo sa Pangulo, di ba? Eh kaysa naman ibulsa pa ng iba yan. At least nagagamit sa tama. Baka mamaya ilan-ilang tao lang ang pwedeng umangkin ng pera na yan.
Ah, di ba? Uh, sa mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating programa. So, before we end uh, this video, I hope you always uh, follow our YouTube channel so that you can be updated on all the videos we upload about the issues within our country, especially the issues about the corrupt politicians. Uh, salamat na rin po at sana wag din po kayo mag-i-skip ng ads, ano, sapagkat sa pamamagitan po ng hindi ninyo pag-skip ng ads ay nakakatulong po kayo sa ating YouTube channel. Muli po sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Ayo nga pala, nakalimutan ko mga minamahal ko mga kababayan. Huwag niyo pong kalimutan na suportahan yung ating kabilang channel, ano, na kung saan doon po natin tatalakayin yung mga mabibigat po na usapin. Ah, doon po sa ating Epifanio the Extreme Commentator. Yan po yung ipa-flash natin ngayon dyan sa dito po sa ating video. No? Yan po. Yan po yung ating isang YouTube channel. Suportahan nyo po at huwag nyo kalimutan na mag-subscribe. Huwag kalimutan na pindutin yung ating notification bell. At syempre, mag-message po kayo doon. No? Uh, maraming maraming salamat po. Muli sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.